Sige pa rin ang sama ko.
Yan. Guys, na yan yung mga kasama ko guys.
Kahit wala ng pera, gusto pa rin gumala.
Saan na yung iba?
Bibihis pa yata.
Kaway kaway ka kay. Yan. Ay, nga, dalang brief. Yan. Dala ka rin brief.
Bakit ba?
Doon tayo matulog. Alam niya, uwi tayo mamayang gabi. Yan. Yun na sila guys. Oh.
Shout out.
Oh, mga ilang subscriber natin dyan.
Ha?
Manawagan ka sa subscriber natin.
Yung?
Subscriber.
Shout out sa 2 million subscriber natin sa Pinas.
Yan.
At kami gagala na naman kahit walang wala ng pera.
Yo.
Tik yan.
<laughs> Guys, sasakyan ng aking kumpare guys. Pagaganda eh. Napakaangas ng sasakyan ng aking kumpare guys. Ayan. Sombrero pa. Oh. Mag-shout out ka sa ating subscriber dyan.
Shout out sa lahat ng mga nakikinig dyan, pati nanonood.
<laughs> Yan, magarang sasakyan niya guys.
Mauna na tayo.
Dati guys, pag gumala kami guys, ano lang, pamasahe lang yung pera na <laughs> guys. Gutom na gutom. Tapos ngayon, naka na yan guys oh.
Tiyaga lang mga guys.
Oh, tsaga. <laughs> So guys, nandito na kami sa ano guys, strawberryhan. Papasok kami dyan guys.
Malaki yung jacket ko.
Eat all you can daw to guys.
Mga ilang piraso.
Saan tayo magbabayad, bre?
Yo. Yung mga kasamaan ko guys.
Ay, vlogger pala tayong kasama eh.
<laughs> Kasaya ng buhay guys. <laughs>
Bunot, Fernando po.
Bunot Fernando po. Sayang naman 38 sa lapad pag hindi nabawasan.
Natin mamaya to.
<laughs> Treasurer.
Oo.
Hawakan mo.
Pang mamaya ba?
Baka ako pa marami madagdag dyan. Kung ako hawak mo. Eh si Rumi, kay pauwi na si Rumi. Siyempre, ang despedida.
Ano ba kulang?
Ano? Wala, walang kulang. Tama na yun. Yun ang sobra yan. Dapat yung mataas pala na stick. Guys, papasok na kami dyan guys. Oh. Busog kaya kami dyan sa 27 guys. Baka parang lugi. Masarap kaya yan. Excited man ako. Guys, mag-umpisa na kami guys. Papasok na kami din eh. Ha, masubukan talaga tong pagkain dito ngayon.
Kahit maubos niya, okay lang.
Wow.
Oo, sige na.
O saan na? O ba, wag ka muna.
Pakisarapal.
Ay, ano meron pa sila? Uy! Apo, tragis na yan.
Ano?
Kumuha ka na kaagad.
Para pala magtagal.
Ah, bakit?
Hindi nakakagupit ang <laughs>
Ah. Apo, tragis na yan guys.
Ano nila, sausawan.
Para daw oh, masarap. May sasawan pala guys. Ito yung ano, sasawan. <laughs> Ikaw ano. Ikaw magtimpla kay ano kita. Yan si paring TJ guys.
Okay.
Siyang magtitimpla ng sausawan. Oh. On. Natawa yung tagabantay guys.
Renew pare. Gatas, sausawan.
Yan. Ganun pala yan. Kumuha kayo ng sausawan.
Nasaan yung lagayan mo, pre?
Tapos na kami. At paano ako makaano nito? <laughs> Makakain.
<laughs> Dapat baliktad yung ano ko ng kamera. Ay, dito ko na lang ilagay pare. Yan. Para makita din ako. Sayang laman kayo lang. Baka sabihin na hindi ako nakakain. Guys, lapit talaga natin sa kamera para kitang-kita. Yan guys, oh.
Picture. Pre, picture tayo. Pakita kita yung ano.
Ha?
Strawberry. Yan. Ayun, maganda diskarte ni Tropa.
Okay.
Sige. Hindi naman yata kita yung strawberry, pre.
Magkuha ka ng strawberry.
Ayun isa. Ano yan?
Okay. Kamera na.
Oh, yan, yan, yan. Sige.
Pwede pa mamaya akong
Mas mamaya video mo rin ako ha, para sayang 2.7 eh.
Oh, siyempre.
Huwag mo nang ano eh, i-props mo lang yung gunting.
Ha? Ano?
Kamayin mo na. Wala naman CCTV.
Ano kamera? Bahala mo sila guys. Kumuha na tayong marami.
Yan.
Sayang 27 guys. Guntingin daw guys. Lugi tayo kapag guntingin, hindi na nagugupit.
Andun yung lasa eh.
Wala bang nanonood?
Wala, wala.
Nasa pagalitan tayo pag ano guys, pag ginawakan daw bawal.
Yan.
Oh, kita din natin na subo tayo.
Yan, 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 yan.
Basta ikaw.
Pakita mo may kasamang gatas-gatas. Yan. Kuhang-kuha, o ba? May gatas pa sa labi.
Oh.
Namit.
Namit. Basta ikaw. Ayaw ko na. Doon ako. Yan. <laughs> Balik na tayo guys kay dini man tayo, uupo lang tayo dini. Yan guys. Ito na yan siya guys oh. Anong masasabi mo sa 27? Bawi ba?
Lugi.
Lugi? Bakit?
Umay na.
Ah, umay na pala. Yan, anong masasabi mo dyan?
Puno.
Ano?
Puno na nga yung ano.
Puno na? Hindi. Saan na yung iba? Ba, nagpipicture-picture pala <laughs> naman ito. Anong masasabi niyo sa 2750?
Ano?
2750, anong masasabi niyo sa 2750 na bayad?
Okay pre, sulit naman.
Sulit naman.
Oh, pwede na.
No, hindi na.
Busog na.
<laughs> Ikaw, anong masasabi mo dyan?
Ay, okay kayo.
<laughs> Magtatago ka na. <laughs>
Hindi kasi piling mag-uwi eh.
Ha? Hindi pwede mag-uwi. Jimmy Boy. Shout out.
Mukbang.
Mukbang. Bawiin mo yung 27 mo.
Ah, yung 2.7. Kailangan di tayo malugi. Minimum nito 2 kilos.
Okay. <laughs> Umay man ako pero ang sa isip ko, sarap pa kumain. Pero wala na.
Gawa ng 27.
Yan guys, lalabas na sila guys. Lagas na yung <laughs> 27. Yan, lalabas ni si Adosang.
27,
Lagas na.
sauna.
Na guys. Yan. Tapos na yung kainan ng <laughs> strawberry guys. Tapos na rin yung 27. Ay, may bag ka pala. Lagay mo yung <laughs> sausawan rin. Hindi niya halos kape.
Mura lang yan eh.
Ha?
Mura lang yan kung yan.
Local lang na ano yan eh, hindi yan yung...
<laughs>
Mahal din ang Renew ah. Yung maliit na ganito, magkano rin?
Oh, may CR din pala dito. May CR din dito pala. <laughs> Para daw kung magtae na sa strawberry, may CCRan.
Yan na yun eh.
Ha?